Unsay take nimo, attorney, aning nahitabo karon nga nakakuha ang Kongreso og a two-third nga pirma o botos bagya congressman o niya maduso sa kini ang Senado ang impeachment complaint batok kadto kang Inday Sara Duterte? Attorney?
Usa kini ka dako kaayong numero kung atong tan-awon ang rules under our nineteen eighty-seven Constitution. Nag-provide ang atong Constitution nga at least one-third lang of the members of the Congress para mag-push through or mulihok na ang impeachment against, in this case, our Vice President.
Attorney, maayong buntag. Uh, just to explain, no, sa atong mga suking tigpaminaw, because after the impeachment yesterday sa Kongreso, duna man goy mga Facebook posts o mga pagsabot ra pod sa mga yanong lungsuranon nga it's uh, the end game for Sara Duterte, uh, attorney.
Sige, sige.
So, uh, kindly explain sa atong mga tigpaminaw unsa ang proseso sa impeachment. Uh, makaingon ba ta nga human na gyud or uh, taas pa ni nga proseso, attorney, so that makaangkon pod og paglaom, especially ang mga taga-Dabawenyo, that the fight is not yet over, attorney?
Okay.
Mm.
Ah, sa una nga pangutana, unsa ang proseso after nga nag-submit na si House of Representatives finding such cause constituting violation of the duty nga required ni Vice President na i-perform ug padulong kay Senado? Si Senado karon mo receive sa maong articles of impeachment. Ang atong Constitution nagdikta pod na naay exclusive authority ang Senate of the Philippines na maoy mo try, maoy mag-hear, maoy mo decide ug mo resolve sa maong gi-file na articles of impeachment.
Mm.
This is, of course, part of the due process na allowed ang pikas party, in this case, the, the respondent here kay ang ato amang Vice President. Parehara na sa konsepto ng criminal case that you will not be, uh, you are still considered innocent until proven that you are violating the law.
Mhm.
So, since ang ato ang Congress, ang complainant in essence for nineteen eighty-seven, kay sila may nakakita og uh, probable cause, then sila pod ang mo prove that the cause of the said violation is indeed existing. So, naa man ko'y nooy rason or ground or epekto nga ma-dismiss pod.
Mm.
Kay di ba ingon gani ka, you are still innocent until proven na guilty.
Mm.
So, in effect, kung makita gyud ng ah, mga judges ang Senate of the Philippines na wala gyud ground na nag-violate gyud gyud ang atong Vice President, they can dismiss the impeachment complaint.
Mm.
And later, matanggal pod ang maong uh, ginaingon nga kaning kaso against pod sa atoang Vice President.
Okay. Mm-mm.
And uh, nag-ingon pod ang atoang Constitution na once ma-dismiss pod ang maong uh, impeachment complaint, dili na pwedeng ma-filean og another impeachment case within one year from the time of the dismissal.
Mm.
Ah, Attorney Jam, unsay mahitabo, no?
Sige, Daday. Mm. Kung makonbikto.
Kang ah, V P Sara kung ugaling mag ah, malampuson ang pag-impeach ngadto niya?
Mm. Mm.
Only removal from the office ang mahimong effect or consequence. Walay imprisonment kay i-file pa na sa separate pod na venue ug ngadto pod na sa korte nga naay jurisdiction sa maong kaso.
Tinuod ba, attorney, nga disqualified na kung makonbikto si Vice President Inday?
Um, ang akoang humble opinion gud ana, um, uh, RadyoMaN Erlin, kay walay wala siya perpetual disqualification because indicated manggod sa nineteen eighty-seven na walay lain nga penalty na ihatag para sa mga impeached na public officer but only removal from office.